Marami pong nasira sa atin. Nasira yung mga dike, nasira yung mga karsada, nasira, ang dami pong nasira. Kahit gustuhin po naman natin i-repair lahat yan sabay-sabay, hindi po makakaya ng pondo ng Montalban yan. Yung dike lamang po dito sa may Sorrento, napakahaba po nun, napakalaki po nun. Hindi kakayanin na gawin yung sabay-sabay. Yung dito lang po sa AFP-PNP housing na dike na nasira, almost 500 linear meter, napakalaki po nun. Yung karsada po natin na hindi pa na wala pa 6 months ay nasisira na, at yung mga karsada po natin along the Mayon Road going to San Isidro, napakalaki po nun. Hindi po natin kaya ipagawa yun ng sabay-sabay. Now, tayo ay nababash palagi doon. Yes, I accept it. Ganun talaga ang politika. Nababash tayo, marami tayong basher. Ang gusto kong itanong sa inyo, bakit hindi nyo hanapin ang pondo ng congressman natin kung saan dinadala? Kung hanapin niyo po ang pondo ng munisipyo, kaya ko pong sabihin sa inyo yan. Hanggang detalyado, hanggang sentimo, kaya ko pong i-present sa inyo yan. Nasaan ang pondo? Ang pondo po ng congressman, hindi ko pala po sigurado, pero kukuhain ko ang sigurado ang amount. Pero hindi po yan naglalayo sa pondo mismo ng buong munisipyo. Ganun po kalaki ang pondo ng congressman. Bakit nung kalamidad, nasaan siya? Tups na naman na pinamimigay? May nakita na ba kayo umasenso sa mga kababayan natin na binibigyan ng mga tupad? Wala. Ang umaasenso po dyan, yung mga nagbibigay ng tupad. I think it is now about time, no? It is about time na kinakailangan po na magkaisip na po tayo. Marami sa inyo, yeah, sabi nga ni Kapitan Tom, may galit sa akin ang mga tao nila, meron naman sa atin dito na may galit pa rin sa kanya, pero ipaisantabi na po natin yon. Ipaisantabi na po natin yon. Tama na po yung mga personal natin na interes. Ang isipin po natin ay yung interest para sa bayan ng Montalban. Kung yung pondo po ng congressman at pondo ng munisipyo ay magsasama, ang laki po, ang ganda po ng Montalban. Tingnan nyo na lang po, kapitbahay natin ay San Mateo. Halos lahat doon ay ayos na yung mga karsada. Halos lahat doon ay asfaltado na ang mga karsada. Kasi yung pondo ng nasa Congress ay bumabagsak dito ngayon sa distrito niya. Napakalaki po nun. Ang laki sana ng pakinabang natin. Ngayon, nasaan po yung pondo ng congressman? Ang sinasabi nila, binabash din po ako dyan, ito pong ano tawag dito? Yung health, yung hospital. Ipinahinto ko raw yung hospital. Yes, totoo po yun. Ipinahinto ko yung construction ng hospital. Bakit? Walang permit. Walang clearances. Yung ordinaryong bahay nga na pinapagawa, ay minamandato natin na kumuha ng clearance at kumuha ng permit. Yung building pa kaya, hindi natin kukuha ng mga clearance? So, I was able to talk to the Secretary of Department of Health. Nakausap ko po, nag-communicate kami. In-explain ko sa kanya. Alam niyo, sabi niya, "I submit to your wisdom, Mayor Evangelista." Kasi in-explain ko sa kanya, tingnan niyo po ang nangyari sa Bohol. Na isang swimming pool, isang resort lang yon. Na dapat sana ay wala doon, pero binigyan niya ng permit. Yung iba binigyan ng clearance kung ano man. 68 government officials, both elected and appointed officials, ay nasuspendido. Including governor pa yata, I'm not sure. But yung mga higher ranking officials ay suspendido. 68 government officials. So dito, hindi ko pinayagan yon. Now, ang sabi ko sa kanya, ang challenge ko sa DOH, "Sir, kumpletuhin niyo lahat ng mga clearances. Pag nakumpleto niyan, i-submit niyo sa akin on the same day. The same day, bibigyan ko kayo ng building permit." Then true enough, after a few months, nung nakumpleto na lahat ng mga clearances, pumunta sa opisina, dala yung mga clearances, binigyan natin on the same day ng building permit. Continue na po yung construction ng hospital. And it has nothing to do with politics. It has nothing to do with politics. Hindi ko alam kung bakit nakikipagsiksikan ang congressman natin sa project na hospital. Kasi pinapalabas niya ay project niya yung hospital. That is not true. That is not true. Nakikita niyo po doon, ngayon, meron daw malaki na tarpaulin. Nakapalagay po doon ay project ng DOH. Funded by DOH. To be managed by DOH. Nasaan ang congressman natin doon? Nothing. Doon lang siguro sa groundbreaking. Pero wala po. Hindi rin po niya pondo yun. Pondo ng DOH yun. Kaya sana po tayo mga taga Montalban, mag-isip-isip na po tayo. Ginagawa natin, ginagawa ko. Ako personal, I'm telling you, upfront, ginagawa ko lahat ng makakaya ko. Pero kung hindi tayo magtutulong-tulong, magkakaleche-leche ang buhay natin. Ang isipin po natin ngayon, yung mga susunod nating henerasyon. Tayo, apektado na po tayo, too much bickering on politics.
Too much politics dito sa Montalban. Sana naman magkaisip na po tayo. Sana naman tapusin na po natin ang patronage politics. Sana naman magkaisip na tayo kung sino talaga ang dapat na iboto natin. Sana naman magkaisip na tayo na malaman po natin na kung sino po ang totoo may malasakit sa Montalban ay talagang ng national.
Ayan na po, ayan na, sumasabog na ang kuryente.